Are, at tayo magluluto uli ng afritada. Bumili ako ng mahigit dalawang kilong laman. Are ay pigi ng baboy at saka sinamahan ko ng atay. Atay ng baboy. At are ang ating mga rekado. Dini nga mga boss ay ating gagayatin muna ring ating pang-apritada. Karne lang ang ating gagawing gayat dyan. Pa-slide. Pa-slide na medyo maninipis. Yan o. Ito na mga bossing, nagayat ko na ang ating pang-apritada. Nagayat ko na rin yung ating mga panlahok. Atay, at saka are, bawang, sibuyas. At dini nga ay titimplahan na natin na rin ating pang-apritada. Una muna, ilalagyan natin ng asin. Konti lang. Hahaluin para sumama yung asin sa karne. Ang padalawa natin ilalagay ay are, pampalasa, Magic Sarap. Lagyan lang natin ng kaunti. Mamaya na lang tayo magdadagdag pagka kinulang sa sarap. Sa sarap! Tapos hahaluin ulit natin. Lalagay na rin tayo diyan ng paminta. Pamintang durog na durog. At ilalagay na rin natin are, Eden cheese ang ating gagamitin. Isa lang ang maliit na sachet. Atin lang ang gagayatin niya ng papagayaan. Lalagyan na rin natin ng dalawang oyster sauce. Saka maglalagay tayo ng ketchup. Banana ketchup. Konti laang. Mamaya na lang ulit tayo magdadagdag. Pagka kayo magre-rekado ng ganito, tigkakaunti lang inyong ilalagay. Para hindi sumobra. Pwede namang magdagdag tayo pagka kinulang. Lalagay din tayo ng tomato sauce. Konti din laang. Saka ako'y naglalagay ng garne, tomato paste. Eh, pampasarap din at saka bukod doon, pampapula ng karne. Konti din laang. Tapos ating hahaluin muna. Pagka yan inahalo natin, tayo maglalagay ng toyo. Tapos hahaluin ulit natin. Saka are, uh, pickles are, pickles. Binili ko sa palengke, sampung piso. Lalagay din natin.
Pagka ganyan, ating titikman kung ano ang lasa, kung ano ang kulang. Kulang sa ketchup, kaya dadagdagan natin ng konti pa. Tayo hindi nagagamit diyan ng suka. Ang ating gagamitin diyan ay are, pineapple juice. Ating hahalu-haluin uli. Saka dito sa ganitong delikado, maapritada man o kaldereta, ako'y gumagamit ng Lea and Perrins Worcestershire sauce. Ating pasisiritan ng kaunti. At tayo maglalagay din diyan ng kaunting bawang. Lalagyan din diyan ng kaunting sibuyas bago ating hahaluin. Ating titimusan uli kung anong lasa, kung anong kulang. Ayun, ayos na. Pwede nyong ibabad are bago nyo lutuin, kahit ilang oras. Pero pagka kayo nagmamadali, pwede naman lutuin na. Dini naman tayo sa kawali. Tayo magpapainit ng mantika. Lalagay na natin na rin Star Margarine. Lalagay na natin na rin bawang. Ating gigisa-gisahin. Sasama na rin natin na rin sibuyas. Ating lalagyan din na rin ng tomato paste para mas pumula. Konti lang kung natin hahaluin. Pagka-gisa na, ilalagay na natin yung ating karne. Kaya nga pala hindi ko na binabad ng matagal. Ilang minuto laang. Siguro mga nasa limang minuto laang. Matapos niyan, ay ating tatakpan muna. Hayaan natin siyang magtubig. Ating buksan muna mga boss, ating hahaluin. At nagtubig na. Saka ating titimusan kung ano ang kulang. Ayos na ang lasa, kaya lang lalagyan din natin ng konting asukal. Ay pampabalansin ng lasa at saka pampatibay ng karne, yung hindi agad ano, hindi agad napapanis. Takpan natin at hihintayin naman natin lumambot. At aray, ating bubuksan muna. Titiknan natin. Titingnan natin kung malambot na.
Malambot na, kaya ating ilalagay na rin carrots at saka patatas. Sasabay na rin natin aring atay. At dahil doon sa una kong video na pagluluto ng afritada ay walang hotdog, ay kadaming naghahanap ng hotdog. Kaya ngayon ay ilalagay ko na are para walang masabi ang mga baser. Ating hahaluin muna. Atin lang palalambutin yung carrots at saka patatas. At saka lulutuin natin ang atay bago tayo maglagay ng ano, reno. Ilalagay na rin natin ang ating garbanzos. Sabay na natin, tinanggalan ko lang ng sabaw. Tinanggal ko yung kanyang sabaw. Ating hahalu-haluin na. Tapos ating tatakpan muna. Hintayin natin maluto yung carrots, patatas, atay, at saka hotdog. At aray, makailang minuto mga boss, ay ating bubuksan. Titingnan natin kung malambot na yung carrots at saka patatas. Aray, medyo malambot na. Kaya ilalagay na natin aring bell pepper. Lalagay na natin ng bell pepper. At maglalagay na rin tayo diyan ng reno. Isang latang maliit. Ating hahaluin. Ari palalaputin laang, lulutuin laang ang reno at saka aring bell pepper. At luto na rin. Tatakpan muna natin mga boss, ating hihintayin maluto yung red bell pepper at saka yung reno na inilagay natin. At rin na mga boss, makalipas ang ilang minuto na kumukulo. Luto na re. Luto na ang ating afritada. Apritadang Batangas. Yan o. Naglalapot-lapot ang sarsa. Hindi ko na rin nilagyan ng pampalapot at lumapot na naman ang kusa. Ayan mga boss, okay na, luto na rin. Thank you.